Hello mga kabutil. Ito po yung aking service since 2004. 20 years old. Ito po, pinalitan ko yung aking head. Sira na po eh. Sira na po, ayan. May tahi na. Talagang madirado na. Kumbaga talagang sira na yung kanyang head. O, ayan. <laughs> Kaya nakakaawa naman po, pinalitan ko na. Ayan. Ayan. Sira na po. Ito po, pinalit ko. Ayan. Bago na po siya ngayon. Thank you sa 20 years natin magkakasama ha. Ngayon ko lang napalitan. Ayan. Ito po. Ayan. Medyo maganda na siya ngayon. Itong pong body na to, mga clearance na to, ito. Eh, baka papinturahan ko na lang. O kaya, eh, pag may pera, apalitan ko rin po. Ayan. Yan po yung aking motor na since 2004 pa po. Ayan po ang plaka niya, no? Ito po, sira pa. Ito, papalitan ko po ito. Sira na rin siya. Ayan, maldirado na rin po. Sira na rin. Ayan, may tahi na rin to. Papalitan na rin yan. Shogun R model. Ayan po. Medyo gwapo na siya ngayon. Yung head, gwapo na siya. I-restore po natin yan, Shogun R 125. 20 years in service. Layo na po narating yan. Thank you Lord. At least nakabili po ako ng ganito. Kahit na paipon-ipon ng paunti-unti. Wala pong pera. Kaya si Shopee lang ko order. Oh, thank you mga kabutil. Sinare ko lang yung aking text ko lang ang aking motor na service ko. Yan, stock pa po yan. Mga stock po yan. Ayan. Kaya lang po yung isa, hindi na po stock kasi napalitan ko na po, sira na. Ito po, sira na. Hindi nga po sira, hindi ko sana papalitan kaso nga lang sira na po. Okay mga kabutil, God bless. At sa patingin po ng inyong mga alalaga dyan, pa-comment po below o paki-picturean at pati niya po yung inyong motor at service. Okay mga kabutil, God bless all. Ingat po tayong lahat.